Mga basura, tulad nito, mga basura to. At yung mga truck lang na mga bumabiyahe ng gulay at mga prutas ang makikita mo sa gilid.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Ate, magkano naman po kinikita niyo sa paggaganyan? Yun ang Tutuban Center. Ito naman yung one six eight. So yan. Ito naman ang Dragon eight. So yan mga kabrother. Oh, baka may shoutout kayo mga boss.
As surprised as you. Is this really happening?
Depende po sa depende po sa kilo ng plastic. Eh, Manila. So what's up mga kabrother? Ganito ang itsura ng Divisoria sa may Soler kapag kapag ganitong oras, mga alas dose na. So ganyan, no? So nakikita ninyo. Halos puro kalat ang makikita natin sa paligid. Yan, mga basura. Tulad nito, mga basura to. At yung mga truck lang na mga bumabiyahe ng gulay at mga prutas ang makikita mo sa gilid. So ito. So meron dito nagkakarga ng mga gulay. So ito. So yun mga kabrother. Nandito ngayon tayo sa may footbridge. Sa footbridge dito sa may Manila. Divisoria pala mga kabrother. So ayun yung Tutuban Mall, yung gawin na yun ang Tutuban Center. Ito naman yung one six eight. So yan. Ito naman ang Dragon eight. So yan mga kabrother. Ito ang lagay ng kalsada ngayon. Today is uh, January twenty-one, twenty twenty-five. Yung market, yung night market sarado na rin ata. Ayan mga kabrother.
So dito, ayan na. Then, ito naman yung papunta sa may, yun, sa may bagsakan ng gulay. Papunta dito ako mga kabrother nagpalipas ng oras sa itaas ng footbridge. Dahil mamaya lang, mga bandang alas dos, uuwi na rin tayo. Pabalik ng Nueva Ecija. Sumama lang tayo sa biyahe dahil nga nagbiyahe tayo ng gulay at walang babiyahe. Na-extra lang naman ako rito para magbiyahe ng gulay. So ganun mga kabrother. So ganito mga kabrother ang sitwasyon kapag ganitong oras na sa Divisoria. Dito sa may Soler. So sa nakikita natin ay may mga may mga natutulog na sa gilid. Tulad niyan, yung mga walang mga tirahan tulad nito. And after that, ay may mer-, meron din naman tayong makikita rito yung mga basura tulad nito. Boss, ano po boss yung kinukuha niyo dyan, mga kwan? Ano po yung mga kini-, kinukuha niyo, mga plastic po? Ano po, kinikita, kumikita naman po kayo sa pag, uh, pupulot ng mga plastic?
Pin, dalawang daan.
Ha?
May dalawang daan, depende, mababa ka pa.
Depende po sa kwan. Depende po sa kilo ng plastic.
Taas na, dalawang daan.
Pero boss, ito, binabibili mga ganito? Ano lang po? Yung mga Mountain Dew, mga ganyan. So, ganyan ang sitwasyon dito sa Manila. So, ano po pangalan niyo, boss?
Sugar.
Pa?
Sugar.
C?
Sugar.
C J. Shoutout kay Kuya C J. Nagbablog po ako, boss, eh. Nagbablog. So, eto na niya, eto na yung mga kabrother yung nakuha niya mga kalakal. So, ayan. So, ito yung mga puting ganyan, yung mga pinaglagyan ng mga mineral. Kinukuha niya para magkapera.
Ah, sige, sige. O, ayan, naka-vlog na, oh. Okay.
Ay, pangalan ng vlog mo ya?
Brad Talong. Brad Tal Talong.
Brad Tanong? Talong?
So, shoutout sa inyo. Ah, ano pangalan mo, boss?
Pangalan mo daw, Ed?
Sino po? May babatiin kayo? May babatiin kayo? Oh, baka may shoutout kayo mga boss.
Out mo! Batiin mo!
Hmm. At muli, ako nga pala si Brad Talong na nagsasabi sa kasabihang, di bali ng tamad, hindi naman pagod. It's me again, Brad Talong, signing off. Pampaswerte sa ampalaya. Ito, oh. Biruin mo, first time ko lang makakita ng ganitong klaseng ampalaya. Oh, ayaw malaglag, oh. Oh. So, shout out nga pala kay Side, kay Chong, yung nag-aalaga ng ampalaya na to. Magaling mag-ampalaya, oh.